Ikaw ba ay nangangarap magkaroon ng sariling negosyo? Maliit man o malaking man negosyo yan. Lahat ay nagsisimula sa pangarap at bilang ikaw ay nangangarap magkaroon ng negosyo, alam niyo po ba na kayo po ang may kontrol sa inyong kapalaran? Skills. Of course, kinakailangan at higit sa lahat hindi matitinag na dedikasyon para sa iyong negosyong papasukan. At magkaroon po ng tamang mindset at skill set ay isa sa mga dapat na mayroon tayo as isang negosyante. However, new business requires risk, and this risk means called sacrifice. At kung hindi po tayo magte-take ng risk at hindi tayo magsasacrifice, hindi po tayo magtatagumpay sa ating negosyong papasukan. Hello mga kabilis benta, ako si JL, isa na namang makabuluhan at makakatulong sa inyong journey bilang isang entrepreneur. Kaya naman, notes this video, pag-usapan natin ang apat na sacrifices na ginagawa ng mga successful entrepreneur. Kaya naman, mag-dive in na tayo sa number 1. Isa sa mga sacrifice ng mga successful entrepreneur, negosyante, is what we call time. And in order to get succeed sa iyong negosyo is kailangan natin mag-sacrifice at maglaan ng maraming efforts. Sabi nga nila, kung may idea ka at may plans ka naman to start your business as lucky as best, pero kung wala ka namang oras at hindi ka willing mag-sacrifice, wala pa rin itong magiging success sa iyong negosyo. At alam nyo ba, kung hindi tayo magte-take ng risk, natural sa ating mga Pilipino na hindi gumalaw because we are afraid to take what? Kasi natatakot po tayong mag-what at natatakot po tayo mag-fail. At ito ang iniiwasan ng mga karamihan sa ating mga Pilipino is yung mag-fail. Pero alam nyo ba na ang mga successful entrepreneur is they are putting more times to study and gain more knowledge and skills. Kaya nga mas mainam na maging handa tayo kung papasok tayo sa ganitong negosyo. Dahil kailangan natin ng matinding sacrifice at kailangan natin ng matinding pag-take ng risk. Number 2, sacrifice na ginagawa ng successful entrepreneur or negosyante is what we call income. Isa yan sa mga common sacrifice are doing our successful entrepreneurs. Why? Because in most business, lalo na sa mga bagong business ngayon, na umusbong, hindi talaga nakakapag-regenerate agad ng income sa kanilang first few months. Ito ang realidad. At most scenario pa rito, actually mas marami ka pang dapat i-sacrifice, hindi lang ang income mo, kundi ang sarili mong pera just to get your business keep on going.
Kaya nga napaka-importante ng deciding factor natin sa papasuking negosyo dahil dito napupunta ang ating pera. Number 3, sacrifice is what we call sleep. At alam naman nating napaka-importante ng pagtulog. Pero kahit gaano pa natin i-maintain ang nakagawian nating 8 hours na pagtulog sa araw-araw, ito ang negosyo na kailangan talaga natin mag-sacrifice ng konting oras. Bakit? Dahil para ito ay sa success ng negosyo. However, sa pagnenegosyo, ito ay kabaliktaran. According to our high-profile CEO business owner na gumagawa ng kanilang success, alam niyo po ba, wala silang oras sa pagtulog para lang ma-achieve ang kanilang success, and this is how sacrifice works. The last sacrifice is what we call comfort. Yes, and being part of our entrepreneur means stepping out of our comfort zone. Bakit? Dahil in doing business, marami talaga kayong gagawing mga desisyon na hindi kayo komportable. Alam nyo, sa ating most successful entrepreneurs, sila talaga yung may mga willing mag-sacrifice ng kanilang time and efforts. And even yung mga time nila sa family nila, binabawasan nila yon. Nothing can really be success unless we sacrifice. I hope sa video na ito, na-enlighten kayo at nadagdagan ang iyong mga kaalaman. Maraming salamat din sa mga nanood ng aking video. At sa aking next video, I hope na subaybayan nyo ito at usapin pa rin itong negosyo. Kita-kits tayo sa susunod na video. Paalam!